Makapagtapos. Ginawa ang lahat para makapagtapos ang pag-aaral. I was graduate ng computer science. And yet, ang mindset ko kasi, kagaya ng mindset ng family ko, ng parents ko, like mag-aral ka mabuti para after you graduate, magkaroon ka ng magandang buhay, maging successful ka. But this is the reality sa lahat ng mga estudyante na nandito. Lahat ba ng graduate nagkaroon ng magandang buhay?
Hindi.
Imagine, ha? Ilang taon ka nag-aral sa kinder? 2 years. Ilang taon sa elementary? 6 years. Ilang taon na yon? 8 years. Di ba nag-high school ka? 8 plus 4, ilan na? 12 years. Di ba nag-senior high ka pa? Oh, 12 years plus 2, 14 years. Plus, course mo pa. Plus 4, ilang taon na? 18 years. 18 years of your life, nagsasacrifice ang parents mo sa pagpapaaral sa'yo, yet, wala kang idea na after you graduate, 100% aasenso ka. So, kung bakit ka nandito right now, at bakit kita pinupush na makinig na mabuti this moment, kasi para yung sakripisyo ng magulang mo na pinag-aral ka ng 18 years, hindi siya masayang. Dumating ka man sa point na makagraduate ka sa labas, at hindi ka magkaroon ng pangarap mong trabaho, at least you have your chance na yumaman, na maging successful, na yung family mo, yung parents mo, hindi masayang ang lahat ng effort, paghihirap nila, makagraduate ka lang. At least you have your chance. Why? Because I was graduate computer science. Ang mindset ko doon, pagka-graduate ko, gaganda buhay ko, magiging successful ako. And yet, hindi po siya nangyari. Hindi ko sinasabi na lahat ng graduate hindi aasenso. Pero tingnan mo tong mabuti. Sa lahat ng nakagraduate, ilan po ang nagtagumpay? Ikaw ang umisip. Sa lahat ng mga nakatapos, ilan ang nagtagumpay na nagawa nila ang lahat ng pangarap nila sa buhay? Sabi nila, malalaman mo daw ang future mo, depende sa mga tao na nauna sa'yo. So, nung time po na yon, after I graduate, nag-apply ako ng trabaho. O ngayon, ito tanong ko, kung isa kang estudyante right now at hindi mo nakikita right away ang future mo, makinig ka po dito.
Yes.
Kasi maaari na makatulong to sa'yo. Hindi ko sinasabi 100% yayaman ka dito. Because hindi ito yung purpose ng ganitong negosyo na yayaman ka. Ang gusto ko lang sabihin sa'yo, at least you have your chance. You have your chance na kagaya namin na naging successful sa ganitong industriya. Kung isa kang estudyante right now, at ngayon pa lang nag-aaral ka, hindi ka naman nag-o-honor, o sabihin natin hindi ka naman graduate sa magandang school, kinig kang mabuti dito. Kasi baka ito na yung chance mo eh. Ito na yung chance mo para maging successful ka. You have your chance. Because I want you to imagine, 18 plus 6. Bakit? Kasi 6 years old ka mag-start mag-aral. O 18 plus 6, 20, 24. Imagine, 24. 24 ka pa lang mag-i-start mag-build ng sarili mong buhay. And yet, you doesn't know. Wala ka man lang alam kung paano magkaroon ng financial stability.
Tama eh.
Kasi never siyang tinuro sa school. I'm not against school education because graduate po ako. Pero let's just face the reality. So, nung nakagraduate ako, ito po yung napuntahan ko. Ang layo. Comsci ako, napunta ako bilang beauty consultant. I was earning that time 18,000 per month. 18,000 per month, fresh grad, walang experience. I was hoping na, okay, someday gaganda rin yung buhay ko. But in reality, sa lahat ng employee na nandito, in reality, pagkuha ko po ng sweldo ko at pagbabudget ko sa pagkain, sa tax, sa pamasahe, sa bahay, sa daily living ko pa, sa mga essential ko. Alam niyo po, kahit gusto ko pong makaipon, nauuwi lahat sa personal expenses ko, sa mga essentials ko, yung mga bagay na hindi mo pwedeng pagkagastusan. For example, you're working right now. Pwede bang hindi ka mamasahe?
Hindi.
Pwede ba hindi ka kumain?
Hindi.
Hindi rin. Pwede ba na hindi ka maligo?
Hindi.
Hindi rin, di ba? Pwede ka ba pumasok sa trabaho mo na hindi ka naliligo? Ah, grabe yan. Di ba? Ewan ko na lang kung may magtiyaga pa sa'yong dumikit. O, di ba? Hindi. Ibig sabihin, on our daily living, kahit na kumikita tayo, gumagastos tayo, hindi 100% nasi-save yung lahat ng pinagtatrabahuhan natin. And it happened to me. Alam niyo po yun, nangyari po siya sa akin. Nag-work ako 8 to 14 hours a day. Siyempre, ba't ko sinabing 14 hours? Kasi kung ang pasok mo is 8 to 5 or 8 to 6, hindi naman 8 a.m. gigising ka. Gigising ka 2 hours ahead of time. So, sa mga nag-e-employ, nag-work right now, I know makaka-relate po kayo.
Tama eh.
So, that time, that moment, sabi ko sa sarili ko, eto lang ba yung buhay ko? During that time na nag-work ako as beauty consultant, tinanong ko yung sarili ko, eto lang ba yung buhay ko? Gigising ako ng umaga, magpe-prepare, pupunta sa trabaho, mag-work, and then after that, uuwi ng bahay, matutulog. Everyday routine. Araw-araw, paulit-ulit, yan yung nangyayari sa akin. Sabi ko sa sarili ko, ito lang ba yung buhay ko? 5 years from now, ito lang ba yung buhay ko? 10 years from now, ito lang ba yung nakikita ko sa sarili ko? And then, that moment, sabi ko, hindi, ayoko. Ayokong tumanda dito na ang kinikita ko lang is 18,000 per month and yet nagbibigay ako ng time, ng effort, ng galing sa bagay na ginagawa ko pero hindi ko makita ang sarili ko na magtatagumpay ako. Why? Sabi nila, Numbers doesn't lie. Kung walang natitira sa'yo on your first month, at same pa rin yung sweldo mo on your second month, don't expect na may matitira. Bakit? Kasi gumagastos ka ng gumagastos. Nagkakaroon tayo ng inflation. May tinatawag pa tayong emergency. Yung mga unexpected na gastusin mo sa araw-araw. Di ba biglang halimbawa, biglang manghihingi ang family mo. Ay, pasensya ka na ha, kasi nagkaroon kami ng emergency, nagkasakit sa ganito. Eh, ikaw lang yung kumikita, alangan naman magdamot ka. Tama ako, tama? Magbibigay ka. Tama ako, tama? So, nung moment na yun, sabi ko, hindi, hindi ko nakikita yung sarili ko. Kung 6 months pa lang po ako doon, and then, I fired myself. Charot. And then, joke lang. Ganito ang nangyari. Okay? Noong time po na yan, naglulook na ako sa future ko. Sabi ko, ayoko, alam niyo po nung time na yon, I was 19 years old. That time, I was 19 years old, graduate po ako ng college, nag-work ako 18,000 per month. And yet, sabi ko sa sarili ko, at the age of 19 years old, sino dito yung 19 years old? Taas ang kamay. O 19. O sino dito yung 20 years old? O 20. Alam niyo po, that age, sabi ko sa sarili ko, kailangan kong i-build yung buhay ko habang bata pa lang ako. Alam niyo po, ulitin ko ha, nung moment na yon, sabi ko sa sarili ko, kailangan kong i-build yung buhay ko kahit bata pa lang ako. Why? Kasi ang buhay ng tao, ang edad mo, pag lumipas na yan, di mo na yun mababalik. Pag isang beses ka lang magiging 19 years old, isang beses ka lang magiging 20, 21, 22, 23. At kung hindi mo i-build ang future mo, ibang tao ang magbi-build ng future nila, gagamitin ang lakas at effort mo. Kaya nung time na yun, sabi ko sa sarili ko, okay, sige. Kailangan kong gumawa ng way para maging successful ako. Kasi ang mindset ko, dapat before 30, okay na ako. Maganda na yung buhay ko, may napundar na ako. Yes, ganon kabata. Ganon kabata ako nag-isip. Kasi ang mindset ko, do you think pag 50 years old ka, kaya mo pang gawin ang ginagawa ng 19 years old? No. Ang lakas ng 19 years old is very, very different sa lakas ng 50 years old. So, ayoko mag-waste ng time. Ayoko mag-waste ng time. Gusto kong i-build yung future ko as early na kaya ko siyang gawin. So, syempre, that moment, you're just working, hindi mo alam kung paano gagawin. Tama? And that was the time na na-invite po ako sa ganitong industriya. Uunahan ko po kayo. Nung na-invite po ako sa ganitong industriya, wala po akong kaalam-alam dito. Hindi ko po ito linya. Wala po nagturo sa akin dito na gawin to. Alam niyo po yun, Wala akong environment or mentor na nagsabi sa akin na, "Laika, pumasok ka sa mundo ng multi-level marketing, magnegosyo ka, yayaman ka." Wala pong tao na nagsabi sa akin nun. Mostly, ang lagi nila sinasabi, mag-work ka, mag-work, mag-work, mag-work. But syempre, nag-iisip ka. Kung wala ka naiipon, habang buhay ka ba dyan? Di ba? Kung wala ka naiipon, wala ka na pupunta. 5 years ka na dyan, wala pa rin nangyayari sa yung changes. Syempre, mag-iisip ka na. Ako nga, 6 months, nag-isip na eh. Kasi ang mindset ko, ang isang bagay na paulit-ulit mong ginagawa at walang nangyayari, walang nagbabago, don't expect na may magbabago. Kasi wala kang binabago sa bagay na ginagawa mo. So, nung time po na yan, sabi ko, kailangan kong humanap ng isang opportunity. And then, it happened na meron po akong ka-churchmate. Nakikita ko siya. Actually, pinapadaanan lang niya ako ng message niya. Sabi niya doon sa message niya, "Grabe, right now, naglabas ako ng sasakyan." I was 19 years old. And that person is 19 years old din. Hindi siya graduate, 3 taon po sa first year college. Sabi ko sa sarili ko, anong ginagawa ng taong to? Nitong bata na to? Bakit ito hindi graduate, pero nakabili ng sarili niyang sasakyan? Ganun yung nasa isip ko. 3 taon sa first year college. Sabi ko, nung ginagawa nitong taong to, ako graduate ako, pero wala akong sasakyan. Nag-work ako, pero wala akong sasakyan. So sabi ko sa sarili ko, anong ginagawa nitong taong to? And alam niyo po, naniniwala po ako na kung gusto mong may marating sa buhay, kusa kang magtatanong kung paano umasenso. Ang nangyari po sa akin, tinanong ko po siya. Sabi ko, "Okay lang ba? Ipakita mo sa akin yung bagay na ginagawa mo." Alam niyo po, sino dito yung nakidnap ulit? Taas ang kamay? Nakidnap. Alam mo yun, nakidnap, oh, di ba? Hindi mo alam kung, ay, <laughs> nagtuturo na. Di ba? Hindi mo alam kung bakit ka nandito. Ganon. Kung nakidnap ka, pasalamat ka pa po sa taong nag-invite sa'yo. Kasi ako po, nung nadala po ako nun, ayaw po akong dalhin nung direct upline ko sa office. Ganon. Alam niya, ayaw niya akong dalhin. Kasi ako na yung nagtatanong, sabi ko, "Ano ba yan? Ano ba yan? Paano ba yung ginagawa?" Alam mo, sagot sa akin, "Sure ka ba? <laughs> Sure ka ba na a-attend ka? Sure ka ba na pupunta ka?" Alam niyo, baliktad eh. Kasi ako po yung nagpilit sa kanya na pumunta talaga sa ganitong seminar. Kasi takang-taka ako. Sabi ko, "Bakit tong may kotse? Bakit to batang-bata to, magkaedad lang kami, may sasakyan na to? Bakit ganon?" So, sabi ko sa sarili ko, hindi na po ako magpapaka-pride. Alam niyo po kung bakit? Kasi kung ang laman ng bulsa mo right now ay hindi laman ng pangarap mo, it's better po na magpakumbaba, magtanong sa mga taong naging successful. Diba? So, nung time po na yan, sabi ko, Ano kayang ginagawa nito? Sure ka ba? Ang tanong sa akin, sure ka ba? Ikaw nga, natatawa ako sa'yo. Dinadala ka dito, ayaw mo pa. Choosy ka pa, di ba? Ayoko. Ano ba yan? Ganon, ayaw mo pa. O, ako po nun, ako pa nagpipilit. Di ba? Kasi, lagi kong iniisip sa sarili ko, baka ang isip mo sa 19 years old, bata ka. No! 19 years old is already adult.
Yes.
Sa ibang bansa po, 13 years old, nagbibuild na sila ng pangarap nila. Ikaw, 19 ka, naglalaro ka pa.
Tama eh.
Di ba? As early as today, you need to build your future because walang ibang taong magbibuild niyan kundi ikaw.
Tama.
Hindi parents mo, hindi kapatid mo. At naniniwala ako na ayaw mong dumating sa point na pag tumanda ka, manghihingi ka lang sa kapatid mo or sa parents mo para mabuhay ka. Tama? So, ikwento ko na. Na-invite ako. Dinala ako sa seminar room. Nagulat po ako. Kagaya na nakikita ko ng mga mukha dito. Nagulat din. Bakit? Kasi, sabi nila, ano to? Alam niyo po, nandun ako.